Yan na po, nakulo na oh. Ay, yari na po. Ready to eat na po oh. Ayun po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bala episode na ito, ano po? Panimula na po ng uh, pagpapatanim po natin ng mas malawakang ano, sibuyas po ngayon. Oh, yan. Mas malawakan pa po. Oh. Bali ito pong ating area. Yan, oh, kung makikita nyo po. Yan, yung simula po dito hanggang doon. Ano, siguro po gagawin natin nating ano, times two na. Doble na nito yung laki. Uho. Pagkakabasta ho, yung pa po yung sunod natin, pero kung mas kakayanin pa yung mas malaki, mas lalakihan pa po natin. Uho. Kumbaga, ngayon po naman, panimula na uli. Uho. Yan. Kung ganito po yung kalaki, i-times two naman natin. Uho. Basta po, yun lang ang nakikita kong pwede na gagawin po natin. Tatanim ulit tayo. Tapos po, ito, na ating haharbisan pong ito, uh, ipahinga ko muna yung lupa ng isang season ng tanim ng sibuyas. Gawa po ng, uh, sa totoo po, tatanim tayo dun sa kabila, yung pinagkamutihan. Ikat, ikatatlong pitak pa po, ano, medyo malayo na ang tubig doon. Ay ngayon po naman, ulan init. Ah, uh, kaya pantabayan ng ulan yung pag uh, papalago ng sibuyas. Pero pag po naman mangangailangan ng dilig, magdidilig tayo. Kasi oh, baka dumating yung time na magdeklara na naman ng mahirapan tayo sa tubig. Saka pa lang, ko pa lang ito ihahanda sa bagong tanim uli ng sibuyas. Kasi ho, uh, doon naman aalis tayo doon sa kabilang banda kung nagits nyo po ano. Ipapahinga ko ito ngayon habang medyo may ulan pa. Doon muna ako sa malayo para hindi pa gaano mangangailangan ng tubig. Pero siya, istakin ko muna at gagamitin ko siya ay pag yung mas mangangailangan na ng tubig. Oh, kasi ho, andito na tayo sa ano ng irrigation. Yan, no? Irrigation, mas madali tayo mag uh, makapagdilig. Oh. Yun po ang pinaka ano ko, pinaka gagawin nating paraan. Kumbaga hindi ko rin po naman, ako po'y nangangapa pa rin po sa ating gagawing pagtatanim-tanim nito. Oh, talaga pong aminado ako, ako nangangapa pa rin. Hindi ho ako expert. Ito lang yung i-apply ko sa ating pong taniman. Yun, tara po. Panimula na po, bubunot na tayo ng mga pananim doon. Yun lang po yung nakikita kong ano, Nakikita kong pwede nating gawin. At saka po pala, pwede ring ipinakapahinga nito ay yung mga tulad ng, di po ba ito sibuyas, ano? Pwede siya makapahinga pag iniba ang pananim tulad ng pichay, mustasa. Magiging pahinga po siya, pwede na ulit siyang tamna ng ano, yung pala pwede rin po. Bahala na po, pero unahin ko itong si sibuyas para dun sa kabila. Pwede rin po pala. Gawa ng magiging kondisyon ng lupa, ang magpapakondisyon ng lupa ay yung pechay mustasa dito po sa ating taniman. Yun, oh. May makakasama po tayo dun sa dulo. Ay ngayon, haharvest tayo na rin, oh. Si sibuyas. Oh. At saka po ito rin yung pinaka ano ko. Halip na bumili ako ay itong sarili na muna. Kumbaga ang pinakamadaling sasabihin ko po, mas pinaka ano, ah, hindi muna tayo maglalabas ng kapital sa pananim. Oh, yun, yun po ba yung pinaka pinakamadaling sabihin natin. Kung magtatanim tayo na hindi muna tayo lalabas ng kapital. At gawa ho na sa totoo'y wala na rin po ilalabas. Labas na labas na. Oh. Bahala na. Ay ako po subok na subok lang. Oh. Malay natin tayo makasibat ng kaunti pagsunod. Oh, aba. Yan, oh. Ay sa totoo po ay ano ay. Kailangan talaga dito sa paghahalaman ay ano, kapitalista. Oh. Ay nakita ko sa akin ay iba. Kapital ay lista. Oh, kukuha muna ng pang ano, <laughs> kapitalista. Ay pag po ako mag-ano, kapital ay lista. Ant kung naintindihan niyo po, ililista muna. Mm. Yun ho ang ano ng ano. Yan, oh. Kapitalista.
Pag po ganoon, kumbaga kwentong ano na lang po naman. Kumbaga, pag uh, mantak nga po yung kumbaga nagpapakwentahan na ano, kagaya sa palay. Pag naghiwalay kayo ay mo, ay tapos. Ibig sabihin nun, may lista ka pa. O kumbaga ay five thousand mo, ibig sabihin nun, hindi ka pa nakabayad. Pag uh, ang nagkwenta naman ay, ang sinabi ay okay na. Kumbaga, manos na, ay ibig sabihin, nakabayad ka na. Ay, pero pagkakwenta ninyo, ay, ari, oh, five thousand mo, ay tapos. Mo. Mo ang puhunan. Ay, sa totoo po'y ganun talaga. Oh, sabi ko nga ho sa inyo, hindi naman natin pwedeng piliin na abay, tatanim ako lahat ay kita laang. Ay, nagsasapalaran po ay. Oh, sapalaran ho ang tawag doon na. Yan. Oh. Tayo po'y humarbis na. Nari. Yun, tara po, ating ihahati doon. Mas malawakan. Tatay na. Pinanghahawakan na lang natin ay ano. Lakas ng loob. <laughs> Oo, talaga kung gano'n. Ay, bahala na. Siguro naman may awa din ng Diyos sa atin pagka ano. Yeah. Tayo, si Kuya Will at si Chong nag uh, dadali na. Yun, oh. Yun na po, yung dalawa, oh. Umpisa na. Isasalin pa ba rin Kuya Willie o kahit yan na po ulit ang dadalhin ko?
Bahala ka, kahit hindi na.
Oh, ay, oh, oh. Di yan na.
Hmm.
Ako magluluto muna ng merendal.
Ikaw, lalo sumarap.
Ay, hala. Lalo na ulit <laughs> sumarap, ano. Ay, dyan na po muna ba ilalagay? Labitin ko na.
Labitin mo na.
Ay, sige, wala. Pagbalik ko ilalagyan ko na lang ulit. Yung pa isa, oh, Kuya Willie, yun. Yan. Magluluto po muna tayo ng merendal. Ito, ay parang muna. Yun, si Chong po. Arew, ating may merendalin. Kung ano, ano pong tawag na rin sa inyo? Sinurubot. Anong tawag dun? Yung binagkat. Pangabang pwedeng itawag dito. Pinakro. Yan. Pero ari po ibang luto. Gatas uli ilalagay natin. Halip na gata. Gatais. Gatas.
Ikaw ang tunay na ligaya, tanging sa'yo sinta. <laughs> Bukas man, hindi magbabago. <laughs> Ikaw na. Regalo sa kabilang area, oh. Yeah. Mm. Atin po pag-aapatin, oh. Divide into four, oh. Gagawin ko ho, papaigahan ko muna ng konti sa tubig. Para ho, ano. Para ga umano muna, lumambot. Hopya.
Tapos po papa lambutin po muna natin sa tubig. Oh, yan. Tubig. Salang na po natin. Oh, init. Yan, tapos po papalambutin lang po muna natin sa tubig. Saka po natin lalagyan ng asukal at gatas po. Oho. Try po natin yan, ganyan luto. Pwede rin ho naman lagyan na natin ng konting asukal habang nagpinapalambot po. Kakaibang ano po yan, kaibang diskarte po yung gagawin natin. Hintayin lang po natin lumambot. Yan, ito na po yung ating niluluto. Ito na po yung pinakakapalit ng gata. Gatas. Yung minsan ho nagkaigi sa kamote eh. Try ho natin sa saging. Parang gata din po ang kinalabasan. Papakuluin lang ho natin yan. Nain na po ang aming naubra. Ta! May milindal na. Oo. Matigas ho, Kawili. Sakto laang.
Tama-tama ang tigas.
<laughs> Tama-tama ang tigas pala. Pero yan ay ano-ano.
Ha?
Atin dinukal yan ng bago natin hukayin ng kamuta. Dapat gano'n pa natin.
Oo nga.
Umabilis tumigas. Paano nga kaya?
Para mabilis tumigas.
<laughs> Tinigasan. Matigas, ha? O dudukalin pa ang gitna. Ano kaya?
Kaya kaya naman ng kamay, kaso lang hindi pa.
Matigas na ano. Sa daliri ay talaga mabubulis di sa daliri mo na yan.
Oo. Tula.
<laughs> Tula, siya nga. Nain na po. Oh. Nakaisat kalahating plat po kami din eh.
Ah, gara. Ta. Ay, arin lalim na rin siguro na may ano. Panalong panalo na rin yung malalim, pinakamalalim. Hanggang dun sa dulo. Yan na po, nakulo na oh. Ay, yari na po. Ready to eat na po oh.
Ala, lalapit ko ba sa'yo?
Yan na, sa gitna.
Hindi yan.
Yung.
Abad.
Yun.
Ay,
Sumabit.
Yan ay kakaiba <laughs> naman ang chota mo.
Abay, ayos nga rin.
Ay, naroon yung kutsara na naman. Abay, pagka makakalimutan. Ako na po. Makakalimutan yung kutsara ngayon.
ay, dala ngayon ang saging ako.
Chong, ito po. Abay, galing pa sa malayo, sa kabila.
Gawa ng bagyo.
Oh, ay, bihira, bihira. Akala ko ako masisiro pa noon. Sabi ko, ah.
Dami naman nagkatamo.
Hindi nga yung gata, Chong, ah. Gatas yan.
Gatas na rin.
Gatas uli.
Mm. Kakain ka pa. Nasanay na sa gatas eh.
<laughs> Nasanay na sa gatas. Oh. So, ilan gusto mo rin matigas, yung malambot.
Ay, malata.
Yan.
Kakain po!
Kakain po. Pinakro. Hindi lang gata. Titistingan nga. Ay, mainit po yan, Chong. Titistingan.
Dapat dalawa yung nilagay mo.
Dalawa uli.
Kaya pala malapit.
Ano nga? Are o consil?
Ano?
Kasi kung magagata nito, tagal.
Matagal magata, ano? Kaya sabi, are.
No, niyog naman ay mahal din.
Mm. May nakakaminos ka dyan.
Para makakaminos din, ano?
Oo. Hindi ka naman magkakayod.
Hindi ka bala, kahit baga.
Siya nga. Chong.
Nasa na pa ka?
Madalang ang saging, ano?
Ah, wala ngayon ako na. Dito sa kapitbahay.
Meron sa palengke, eh, baka mahal.
Mm.
Hindi naman ako nakakapunta kay Chong Puro eh. Laging sabi pumunta ka doon. Dami akong...
Ay, baka ubos din. Ako. Yung pa, ibibinta noon.
Abay, di yung pahuli.
Yung mga puto.
Hmm.
Pero ayos din talaga yun. Naimbintuhan kong gata ay.
Kahit na, hindi pa nasusubukan na rin. Ngayon,
Nagkain naman sa kamuti ay. Sabi, ano pa kaya?
ay nakasinta ng magganito ay bigla naman ipinirito.
Ha?
Sabi ko, ay kayo na.
<laughs> Ay, siya nga, no?
Hmm.
Ganito sana ay, hindi rin tatanggihan kahit bata.
Ay pagpalit ko, hindi ako makapangain ay.
Matigas ano.
Diba?
Hmm. Papakasuhan ko naman ikaw, ngangatain ko na muna. At di ikaw maglulumon na. <laughs> Yung.
Na nga, giling na rin.
Oo. <laughs> Joke lang yun ba?
Eh, matibay naman yung aking ngipin, hindi ko lang pinag-inalagaan.
Um.
Kung ano-ano kinakagat eh.
<laughs> Hindi lumambot yan, nakabagad sa ngipin ay. <laughs>
At saka pati sigarilyo, nakakasira ng ngipin.
At saka ano, yung bang anong tawag dun sa, yung ba na, nga nga.
Ah, nakakatibay pa nga ng ngipin yun.
Nakakatibay ng ngipin yun.
Nakakaano naman yun, ano.
Ngayon maitim, pero matibay pa.
Ay, hindi gayon.
Hmm, nakakatibay ng ngipin. Kaya nga lang nakasama ng ngipin mo.
Ay, yung iba hong lugar ay gano'n na.
<laughs> Nadilaw.
Nagnganganga. Napula.
Dito nga'y walang nagnganganga.
Wala.
Maganda nga pag may nagnganganga at mabalik ka lang ay. Hindi ka na magpabuga.
Patsi.
Ano nga kaya?
Hmm, tanggal.
Yun din ba yun?
Hmm.
Matigas pa kaya?
Ba hindi, ito hindi ko na rin.
Kuya Willie, sakto lang.
Ayos nga.
Hmm. <laughs> Matigas na tinapay. Pagkala ka ng ibon dun sa ano eh. Hindi mo lang kasi nakadapo sa niyog.
Ay, makabalik.
Ay, ama. Hmm, sa layog. Ay, pagkala ka nung tanaw ko ay.
Mabalik no.
Baka dawin. Hmm, sa kantong-kanto. Oh, dagdag ko pa. Parang mas masarap po ay kamote, ano? Para ba nadudurog, ano?
Hmm.
Saging ay hindi. May ganun natin.
Ayos lang sa may ngipin.
<laughs> Hindi natin alam ang panahon. Ano ka, painit o paulan.
Oh, dyan.
Pero pag ganyan ng ganyan yan, panalo yan, ano po, makulimlim na hindi na ulan.
Hmm.
Hmm.
Tambang-damdam lang.
Mhm, mm
Tama-tama lang sibuyas.
Mm. Pag pala mapupuno yun, makakabalik din eh. Kuya Willie.
Ay, oo, tatamihan.
Oh, dadami ang kalat ng taniman ay.
Nasusubukan mo yun doon.
Oo.
Pag maganda, ari, taniman mo na rin.
Oo, oh, dyan ang baliktad ano.
Pag maganda yung tumubo.
Yung malalakalwang.
Pwede. Paplapin ng ganun ano, yan ang may nakahanay din na yan. Oh. Hmm, may pa oh. Dami-dami ng sabaw, hala. Hmm. Makulit kagatin eh. <laughs> Mag-anit kagatin na yung lumod. Kung ito hinog, baka.
Ay, oo, wala.
Parang wala ako lang bot.
Kulang na kulang na naman pagkasaging ito.
Eh, ba't hindi malambot? Kulang sa labog.
Hindi talaga ito ganito na.
Hindi, hindi naman talaga nalalam, nalalabo ganito.
Hindi ito nalalabog.
Ano ka jad-jad?
Ayun.
Parang may sag na pinipinaltok ka, ano.
Pinagtok naman nila ako sa ano.
Dumali ako na gano'n ah.
Arit yung kuhanin mo at ay magarit yung isa, oh. Ibang timpla. Parang guma. Kasi malambot.
Kapag, oh, hindi yata.
Man.
Hindi ko kasi na pala pakalapad.
Oo. Hindi.
Bago ito, kaya ganito.
Gusto ko tayo buhaghag. Baka may, ano bang gusto mo sa muna eh?
Sinsing na.
Yung ganun po ang gusto mo.
Ay, hindi pa rin. Malata ito, oh.
May bagong gawa.
Gusto ko gana rin yung medyo mabuhaghag.
Hmm.
Ay, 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 akin na may, oh.
Ay, hindi rin. Ganun din.
Alin po ang gusto mo ba muna? Ay, dalawang klase na muna ay.
Hmm, yung sinsin, ito ko din ay, hindi sinsin.
Ah, hindi po ba yung sinsin?
Pinasa lang talaga ito.
Wow.
Doon nakamatindi ang bulong.
Magkunggaw ang busog.
Mm-hmm.
Ano pa?
Piyasin mo itong ganito eh.
Ha?
Gaganito ito. Ganito kalaki.
Malaki na, no? Tayo magpaalam na tayo, magalit kainin. Ayun, salamat po <laughs> sa pagsama ko at yung kaway. Magalit. Matigas-tigas po, hindi kakamuti.